Nang dahil sa opensiba ng militar laban sa Communist Terrorist Group o CTG sa mismong araw ng Kapaskuhan, 10 CPP-NPA Terrorists o CNTs ang patay, kabilang na dito ang apat na babae at anim na mga lalaki, habang walong armas naman ang na-recover sa encounter site tulad ng apat na M16 rifles, isang M16 attached with M203 grenade launcher, isang 12-gauge shotgun, isang caliber .45 pistol at isang hand grenade at mga iba't ibang personal na kagamitan, mga supply ng pagkain at medikal sa kagubatan ng Barangay Can-ayan, Barangay Kibalabag, Barangay Kulaman at Barangay Mapulo na parehong nasa Malaybalay City, Bukidnon noong Disyembre 25. Ang naturang engkwentro ay resulta sa impormasyong ibinigay ng mga residente sa nasabing lugar na mayroong presensya ng CNTs sa kanilang komunidad, kaya't agad na nagsagawa ng joint operation ang 403rd Brigade sa pamumuno ni Brigadier General Michel B. Anayron Jr. kasama ang 8th Infantry Battalion, 1st Special Forces Battalion at 88th Infantry Battalion. Dahil naman sa impormasyong natanggap ng kasundaluhan tungkol sa bilang ng mga kaaway na pinaniniwalaang miyembro ng pinagsamang grupo ng mga terorista sa ilalim ng Sub-Regional Committee 2 o SRC2, Headquarters Loader at Regional Centro de Gravidad o RSDG Compact ng North Central Mindanao Regional Committee at ang mga posibleng landmine na nakalagay sa lugar, gumamit ng close air support mula sa Tactical Operations Group 10 ng Philippine Air Force at Artillery Fire Support mula sa 4th at 10th Field Artillery Battalion ang 403rd Brigade upang mapreserba ang pwersa ng kasundaluhan at malimitahan ang posibleng masawi o masugatan. Samantala, sa pahayag ni 4ID Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo II, sinabi nito na magpapatuloy ang focus military operations hanggat hindi nawawakasan ang kriminalidad ng CTG. Dagdag pa nito na sa kabila ng deklarasyon ng CPP na 2 araw na unilateral ceasefire, higit na mas nakatutok ang 4ID na sumunod sa direktiba ng Armed Forces of the Philippines na panatilihing ligtas ang mga komunidad at wakasan ang communist armed conflict. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.